Yo! So what's up mga idol? Uh, ngayon paparating na naman ang Asian Games. So meron ng initial na Gilas Pilipinas lineup. So makikita rito Kiefer Ravena, Scottie Thompson, C J Perez, R R Pogoy, Chris Newsome, Calvin Oftana, Jamie Malonzo, Brandon Rosser, Justin Brownlee, Japeth Aguilar, June Mar Fajardo, tapos si Ange Kouame. Ito bago rin to. Merong mga bago ritong tinang, uh, pinasok. So, ito yung sa Asian Games. Ang mga bagong nakapasok dito, si Kouame, si Brownlee, si Rosser, si Oftana, saka si Newsome. Ang mga pinalitan dito from the lineup final uh, FIBA World Cup twenty twenty-three ay sina Jordan Clarkson, Dwight Ramos, Rhenz Abando, A J Edu, Kai Sotto. So, yung lima na yon, uh, sila yung hindi makalaro sa Asian Games dahil uh, babalik na sila sa kanila kani kanilang mga team. Diba? Jordan Clarkson, alam naman natin N B A yan sa Utah Jazz. Then yung ibang mga player naman, uh, may iba-iba rin mga team yan outside the country. So kailangan din nila para sa mga practice and games nila. Dito hindi makakalaro si Jordan Clarkson, pero good thing naman dahil ang papalit rin sa kanya isang magaling, si Justin Brownlee. So alam naman natin na ito rin ay may pusong Pinoy and then may napatunayan na rin ito sa pagtaas ng ating bandila. Jordan Clarkson, ito yung laro niya sa team niya ng Utah Jazz N B A. So siya yung tinagurang ditong scoring machine pag uminit ito. Si Justin Brownlee naman, ito siya naglaro din ng kailan to sa Gilas Pilipinas team. So pinatunayan rin niya na magaling siya at saka kaya rin niyang maging import talaga ng team. Saka siya naman is malakas sa pangatawan kasi malaki siya. Unlike Jordan Clarkson, so kaya niya makipagbardagulan sa ilalim. So pagdating naman sa kanila, Jordan Clarkson malakas kahit sa labas kasi scoring machine na yun. May tira yun sa labas. Si Brownlee naman sa loob, malakas kasi sa gawa ng katawan niya. And siyempre magaling na player din ito. At kaya rin niya. At may pusong Pinoy. Diba? Kayang ipaglaban.
So ito yung pinakamainit na laro ni Jordan Clarkson dito sa FIBA World Cup twenty twenty-three. Yung mga nakaraan lang, Pilipinas kontra China. So ito yung tinaguriang Battle of West Philippine Sea, kung saan yung ibang senador nagsuot pa ng trending na damit, na trending yung damit nila, nakalagay na West Philippine Sea. Yan, grabe yung ginawa ni Clarkson dito. Nag-score ba naman siya ng twenty points in just four minutes sa third quarter lang. So nagpaulan siya ng sunod-sunod na tres, walang mintes din. Ito yung dahilan ng pagkapanalo ng Pilipinas dahil natambakan niya ng halos twenty-three points. So, score lang yun ni Jordan Clarkson sa third quarter lang. So grabe yung laruan ni Clarkson. Talagang ito yung makikita mo sa laro niya sa N B A pag uminit. Kaya niyang mag-score ng forty-five points. So walang duda, talagang magaling to kasi N B A. Din sa scoring, mas maganda si Clarkson talaga. Din sana, pagdating na araw, makasama natin silang dalawa. Dahil si Brownlee, may kani-kanila silang chemistry. Parehas magaling. Pero sa scoring, mas magaling si Clarkson. Hindi, wala naman duda. Nakakalungkot lang, diba? Dahil marami tayong nababasa o nakikita, ilan sa ating mga Pilipino or Pinoy, talagang pinagkukumpara silang dalawa. Sino magaling? Siya si Jordan Clarkson o si Brownlee. Dapat magaling sa ganyan. Tapos pag natalo ang team, Gilas Pilipinas, para bang karamihan, si, parang sinisi ba sa mga import kay Jordan Clarkson or si Brownlee kung sinong import. Parang sinisi natin sa kanila, di ba? Eh, ang laki na nga ng pasalamat natin na nakalaro sila sa ating team. Itong huling laban, si Jordan Clarkson ang import natin sa FIBA World Cup. Yung mga unang apat na talo, talagang halos sinisi siya. Ang gusto nila, si Justin Brownlee na lang daw kasi magaling siya, may chemistry sa team, mas malakas siya sa kasama ang mga P B A player natin, di ba? Pinagkukumpara talaga sila eh, kasi talo. Pero pag panalo, panay puri tayo naman kay Clarkson. So sana darating yung araw na pareha sila makasama natin sa Gilas. Makikita natin maglaro sila sa iisang team sa Gilas at irepresenta ang ating bansa, ang ating watawat. At talagang ito may mga pusong Pinoy ito eh, lalo sa larong basketball sa ating team.